Hello, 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 hello! Nagbabalik na naman po ang ating vlog. At nakikita niyo naman po, di ba, ang aking magulang. Ayan, guys. Sila pong dalawa ang aking magulang na nandito ngayon sa aming farm. At sila ay nagde-date. How sweet naman, nanay and tatay ko. I miss you so much and I love you. Ayan, di ba? How sweet naman talaga ng dalawang ere. Di ba? Ganyan dapat ang nagmamahalang magulang hanggang sa pagtanda. Sila dapat ang magkasama at magkatuwang sa buhay. Ayan, guys, umiiwas talaga sila mag-date sa maraming tao. Gusto nila ay nature date. Kaya nandiyan sila sa farm. O, di ba? How sweet naman ang aking mga magulang, di ba, guys? Nakakainggit na lang talaga. Oh my gosh, how sweet and love, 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 love. Dito naman, guys, makikita nyo ay nag-uumpisa na po ang aking tatay magbukid. Ayan, nakikita nyo doon sa pinakatuktok, sa dulo, sa taas, yun po ang aking tatay. May ginagawa na po siya dyan na paglilinis para po maging maayos at malinis tignan ang farm namin. At ayan, guys, ang nangyari sa aking tatay. Siya po ay biglang nawala ng malay at kawawa naman po. Sana po ay maging maayos na ang aking tatay dahil nasobrahan po siya, guys, sa paglilinis at para po nag-black ang kanyang paningin. Kaya nagpahinga muna sila ni nanay at kabadong-kabado po si nanay sa nangyari. Buti na lang kamo at nakapagpahinga si tatay ng konti. Kung hindi, Diyos ko, kami ang mamamroblema kay tatay. Yan, inom ka muna ng water, tay. At mabuti na lang at okay na si tatay. Balik na lang naman po sa kanyang pagiging malakas. Ayan, guys, nakapagpahinga na sila dyan sa upuan na ginawa lang. Tapos, ayan, guys, pinapakita na ni nanay ang mga tanim na mais. Ayan, guys, yung mga farm.
Mga mais na tinanim, ang liliit po, guys, at ang papayat. Oh my gosh. Bakit ang papayat ninyo? Pero guys, ayan, marami-rami na po ang sumibol at lumalaki na po, guys. Yung iba para na siyang mayroong bulaklak ang mga mais. Ayan po guys, dyan ay munggo. Maliliit pa siya pero at least tumutubo na po ang mga munggo. Diba? How sweet, how ang ganda naman. At ito yung mga mais na sinasabi ko kanina lamang na may mga bulaklak na siya, guys. Ayan, diba? Hindi ko alam kung bulaklak ba talaga yan. Yung parang, ayan oh, nakikita nyo naman, diba? Ganyan lang po katataas, pero may mga ano na siya. Yung parang mga, ayan, yan, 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 yan. Yung parang sa mga palay. Ganyan. Hindi ko alam kung bulaklak yan siya, guys. Ayan, yan lang po ang malalaki dyan. Tapos dun sa party rin, may mga malalaki, pero hindi siya masyadong malaki, guys. Or else, ang lupa kasi ay parang pababa, parang, kaya ang tingin ay maliliit. Pero maliliit talaga siya, guys. Pero anyway, at least nabuhay sila. Yun ang mga importante, ang nabuhay ang ating mga pananim na mais. Di ba? Sana ay mamunga na kayo. Sana ay malalaki din ang inyong mga bunga, guys. At para makinabangan na naman kayo namin. Diba? So, ayan guys, marami pang itatanim dyan. So, ayan yung mga niyog. Ayan yung coconut natin, guys. Maliliit pa siya. Hindi pa siya malalaki yung mga coconut dyan. Pero tiis-tiis lang, lalaki din kayo ng malaki, ng mataas at matayog. O, diba? So, ayan guys. Ayan yung pinaka-center ng lupa dyan. Yung pinakamalaking puno ng kahoy. Ayan, si Father, oh, parang kakain ata si Father at nagugutom. So, ayan, Father, kumain ka lang ng kumain dyan. Magpahinga ka at magpahinga para iwas pagod. O, di ba? Ayan, guys. So, kailangan mag-relax lang kayo dyan. Huwag na kayo magkikilos-kilos at sobrang init. Mahirap na po ang init at sabayan ng pagod, hindi nyo na kakayanin dahil matatanda na po kayo, nanay, tatay. O, ayan si Mother. Pasimple. <laughs> Nakakaloka talaga itong si Mother ko. Ayan si Father. O, stress yan, pero kailangan mag-relax. Kailangan ikondisyon ang katawan para hindi mahimatay na naman at nakakaawa talaga kayo lang dalawa dyan. O ayan, gusto nang kunin ni Father yung cellphone at siya naman daw ang kukuha at siya naman daw ang gagamit ng cellphone. Kaya sabi niya, "Tama na yan, ako naman ang gagamit ng cellphone na yan." Di ba? So, ayan ang aming farm. So, dito, nakauwi na kaagad ang aking nanay at tatay. Ayan, yan na po ang papasok ng aming bayan.
Ayan, mabilis lang po sila doon sa bukid at hindi na magtatagal. So, ayan ang ganda-ganda ng daanan. Napaka-refreshing at napakabilis dahil wala po siyang traffic. At hindi naman po tina-traffic talaga ang aming bayan at walang tao. Char. I mean, kunti lang ang tao kaya wala siyang ka-traffic-traffic. Maluwag ang daanan, o, diba? Kaso lang, ang iba ay sira-sira na. So, kailangan ayusin na ang mga kalsada. Ano ba yan? Kailangan nang bungkalin yung mga sirang kalsada dyan para maayos ang takbo ng ating mga sasakyan. Ayan guys, nakikita nyo naman, di ba? Ayan ang aming bayan papunta sa aming bahay. Ayan. So, si Mother lang ang nagvi-video dyan, guys. So, di ba nakikita nyo yung mga bahay? Oh, di ba may mga ginagawa pang mga bagong bahay? Oh, how sweet home na naman. Oh, ang ganda ng bahay na ito, guys. Sana all ganyan kaganda ang bahay namin. Diba? So, ang lalaki ng mga bahay, ang ganda. How beautiful the place. So, ayan guys. Ito ay building ng aming bayan. So, dyan nilalagay yung mga evacuation pag may mga emergency, kalamidad, ayan, dyan na building po. So, ayan guys, malapit-lapit na po sila sa aming bayan. Ay, sa aming bayan, sa aming bahay. My hometown, my place, my home, my lover home. O, diba? Ayan na guys. Nandito na kami sa bayan namin. Ay, sa bahay namin. Ayan. At nandito na po nagtatapos ang aking mini vlog. Thank you.